Patay ang kabayo ni tatay.
Oh.
Tingnan natin kung ano kaya ang nangyayari sa kabayong ito.
Oh. Ay.
Nadidisgrasya na naman.
Kawawa ang ating
Ayan, napakakawawa at bali siguro ang paa nito.
kabayo. Naipit pala.
Huwag niyo galawin.
Wow.
Ha? Sanay na yun sa patumba-tumba.
Ah. Ganito kahirap mga idol sa probinsya.
Katabi nga po. <laughs> Tabi nga po dyan, baka bumukos po.
Ay mga idol, <laughs> nagsumok-sumok pa kita. So pakishare na lang mga ka-idol sa ating YouTube na Rolly Official T V. So ito naman daw mga ka-idol, natural lang. Sanay-sanay naman daw itong kabayo nito. Napapansin nga natin, hindi nga naglikot. Sa kanila mga ka-idol, ang ginawa nilang maghila ay yung kabayo. Sa atin naman ay kalabaw.
Oh! Oh! Hindi pa sumunod. Papatay kita. Ang ina ka.
Yan pa nasira sa maputik, ano?
Nakuha siguro sa dangog ba diha ay.
Yan, sumikat tuloy yung kabayo ko.
Sikat talaga yan.
Siya!
Ha?
Yan pa rin yan kay Arman, inakuha ninyo.
Oh.
Yan pa rin kay Arman. Ito mga guys, yung kabayo niya ay medyo ano daw, medyo nagawala-wala na. Kaya nasira yung kanyang karga. Pero tuloy pa rin kahit mahirap. Ano bro? Alang-alang sa pamilya talaga. Titiisin talaga ang hirap.
Kasama na ho sa laban pati yan.
Oo.
Sigurado.
Minsan nga ay nalalaglag pa sa bangin yan.
Ah, grabe.
Ah, ah. Ayun na mahirap ano.
Yung pong mga tabag.
So, pati kabayo kasama.
Ah, ah. Sa palaran di pala na pag naghakot na ganyan, oh.
Hindi rin yan basta-basta.
Pag hindi nga sanay-sanay ang nag-aaboy. Pagod din ang pagod.
Ayo.
Sariling kabayo mo yan, ya?
Mm.
Mga taga saan kayo?
Taga-tayo lang.
Ay, taga tayo sila mga idol.
Malapit lang sa bayan, oh. Tayo.
Bayan ng San Francisco, Quezon.
Anong barangay yung tinitira nyo, ya?
Malay mo, mag may, mayroong mag-sponsor ng malaking kabayo. Mula.
Oo.
Mamulang kabayo.
Para naman kung sakali man lang darating yung panahon, alam namin yung, yung lugar.